Bukas, nasa eroplano ka na.
Mag-iipon ako para sa kinabukasan natin. Sa'yo na muna to.
Basta babalik ka, mahal.
Paalam, mahal. Mahal, hindi ko ginusto ang lumayo. Pero kailangan natin to. Konting tiis pa, mahal. Magkaroon din tayo ng sariling bahay. Missus, aggressive po ang estado niya. Wala na siyang therapeutic response sa mga gamot.
Ma, gusto ko na po sa bahay. Doon na lang po ako. Anak, uuwi tayo sa probinsya. May kilala akong manggagamot doon.